Hello mga palangga, gusto ko lang pong magpasalamat talaga sa inyo, sa lahat po ng mga followers ko, sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. At doon po sa aking mga co-sponsor na laging nandyan sa akin, maraming maraming salamat po, lalong-lalo na kay Eileen Galero Inero. Maraming maraming salamat. Mga palangga, ito na po yung inaantay ko na gusto kong makuha dito sa pagre-reels. Kahit po na mahirap po ang aking uh, sitwasyon dahil sa pagre-reels na to. <laughs> Ginagawa ko pa rin po to dahil gusto kong uh, makatulong. Hindi lang po sa pamilya ko, kundi para din po sa inyo. Mga palangga, ah, ito na po ngayon yung resulta ng paghirap ko at mga tulong na binigay nyo sa akin. Na-hit ko na po yung stream ads. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ito po talaga yung inaantay ko, yung mahit ko yung goal ko dito, yung stream ads. Kaya mga palangga, maraming maraming salamat po at nandito na po yung resulta ng paghihirap ko at mga tulong na binigyan nyo sa akin. Maraming maraming salamat mga langga. Nakuha ko na po yung stream ads. Kaya sa lahat po ng mga followers ko, sa mga legit resbacker ko, sa mga organic content creator na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat po at nandito na po tayo guys. Sana hindi niyo po ako iiwan hanggang sa huli dahil hindi ko po ito makukuha kung hindi po dahil sa inyo. Kayo po ang pinakamalaking bahagi kung bakit po ako, kung bakit ko po nakuha itong stream ads na to mga langga. Ayan, sana po mga palangga, tuloy lang po tayo doon sa mga nag-uumpisa pa lang. Huwag po kayong susuko, laban lang po. Kasi hanggang tuloy-tuloy lang po tayo dito. Lahat po tayo ay makakamit din po ito mga palangga. Kaya doon po sa mga nagre-reels, huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Ayan langga, hanggang dito na lang po langga, mga, mga palangga. Maraming maraming salamat po. Maraming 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 salamat po talaga sa inyo. God bless po, more followers, more engagement po. Thank you. Thank you so much po sa lahat. Thank you po.